Magandang hapon sa inyong lahat, no? Nandito naman ako. So sa hapong ito, no, mayroon lang po <laughs> akong mai-share sa inyo, no? Ang isa sa mga tinatakutan ko pag nag-harvest, no? Kung saan ay minsan busy-busy po tayo sa kaka-harvest. Akala natin bunga pa ng ampalaya. <laughs> So, i-share ko lang po sa inyo. Ilang beses na po ito nangyari, no? Na akala ko bunga pa ng ampalaya. Yun pala, ahas. <laughs> Yun po ang napakadelikado dito sa akin, no? Ilang beses ko na po ito nangyari sa akin, no? Na yung nagdidilim-dilim, akala ko yung nakasabit na bunga ng ampalaya ay yun pala, ahas. <laughs> Delikado tayo. So ilang beses na po ito nangyari sa akin, no? Habang ako nag-harvest. Akala ko yung bunga ng ampalaya na hindi nakuha, nakalimutan lang. So sinundot-sundot ko naman. Yun pala, ahas. So yung itim na ahas, ano ba yung pangalan nun? Tagalog. Eh, wala namang kubra dito sa amin. So nangyari, tumakbo yung ahas, eh takbo rin ako. <laughs> So yun po ang delikado, no? So ngayon ingat na po ako pagdating sa yung madilim-dilim dito sa taas ng ampalaya. Akala ko hirap na, no? Ingat lang, ingat. So makamandag pa namang ahas, yun lang yung itim. Ano bang ahas yung pangalan nun? No? Yun po ang isa minsan na mahirap pag lalo na pag umaga na magang-maga at saka yung summer, no? Yung ahas pala nandito sa taas, nagpapalamig-lamig, no? So ngayon po ay nag-iingat na ako kasi nung nag-harvest kami nung Friday, yun po, <laughs> akala ko nga ampalaya. Yung ginalaw ko na yung dahon ng ampalaya, biglang tumakbo. Naku, ahas pala.
So, yun po, no. Mag-isang aral, maging isang aral sa akin na yun. <laughs> Delikado pala tayo. <laughs> Yun po, no. Hindi maiwasan minsan na maka-encounter po tayo ng ganong sitwasyon, no. So, gawin po natin ingat lang, no? Kasi minsan hindi rin maiwasan, nagmamadali tayo. Yan pala, may naka-standby pala dyan <laughs> dito sa taas. <laughs> So, yun lang po, no. Isa sa mga experience ko po dito sa <laughs> pag-aampalaya na pareho kaming takot na takbo rin siya, takbo rin ako. <laughs> Pareho lang yung takbuhan naming dalawa. So okay naman yung ahas pag hindi siya masaktan, hindi naman siya nang ano, no? Umiiwas din siya. So naniwala naman ako na proteksyonan din tayo ni Lord. Nandyan ang proteksyon ni Lord sa atin. <laughs> So nagpapasalamat po tayo lagi, no, kay Lord na nandyan lagi yung proteksyon niya sa atin. At saka mag-ingat lang po tayo. Dagdag ingat pa. Ingat tayo lalo para hindi tayo madisgrasya. No? So yun po sa hapong ito, no. Medyo makulim na. Mamaya uwi na po. Kasi madilim na po, no. Parang nag-uumpisa yung opisina rin tayo. Maagang dumarating. Madilim na rin umuwi. <laughs> Ito po yung aking opisina, no. Yung aking tanim. Dito ako, madilim pa, dito na ako. Madilim na bago makauwi. So, yun po, no.
Sipag at tiyaga lang. Yun po ang isa sa mga kapital nating mga farmer, no? Sipag at tiyaga, no? Lalo na magpapasensya sa mga minsan di natin maiwasan. Yun lang. Tiwala lang tayo kay Lord. So, yun lang po ang dapat nating pasalamatan. Nakasama natin si Lord lagi. Ito. 70 days. Ito na po yung aking ampalaya, no? Tingnan natin yung kanyang bahay or sa amin tawag dito palapala. 70 days. Yun lang siya nagsalubong kasi medyo maluwag yung ano natin, yung linya natin, yung line natin ng pagtanim ng ampalaya. So maganda, maganda siya. Maganda yung kalabasan pag malayo yung ginagapangan ng talbos. Kasi bunga lang ng bunga. <laughs> Oo. Isa sa mga experience po na sa pagtanim ng ampalaya. Minsan yung ating mga pagkakamali ay nagsisilbing aral sa atin para tayo maging matuto pa lalo, no, sa pagtanim ng ampalaya. Salamat sa ulan, mambon-ambon. Ito yung gustong-gusto ng ampalaya, yung ambon-ambon. Ambon lang. <clears throat> Po. Talaga yung palapala tawag sa amin na kung medyo malayo yung distansya ng tanim, no, dito sa kabila at saka yun malayo sa kabila. Yung gapangan ng ampalaya malayo, no? Di sila magulo. No? Po, no? Na makita po natin na may na-harvest ka dito sa malapit sa dito sa ano dito tuloy yung bunga. Ang maganda sa ampalaya, no? <clears throat> So, Yun lang po sa hapong ito, no? God bless sa lahat. Siguro na-experience nyo rin na encounter na <laughs> akala mo bunga ng ampalaya, yun pala. <laughs> Ahas na pala. So, <laughs> ingat lang po. Sana simula ngayon mag-ingat na kayo. <laughs> God bless. God bless inyong lahat. God bless.